Actually, the last few years, ano yan eh, issue, isa yan sa mga issue na ni-raise din namin kasi parang there was one fiscal year, sinubmit, Duterte admin pa ata to, sinubmit yung National Expenditure Program pero hindi kasama sa submission yung volume na nakalista yung mga projects ng D P W H.
Hmm.
Tapos sinubmit siya, ano na, parang nagsimula na yung mga budget um, hearing. So, nasan yung ano doon? Nasan yung transparency doon? Kung kami pala, um, halimbawa lang, uh, ina, gusto naming aralin yung lahat ng ano na yon, lahat ng projects na yon para maikumpara ano yung proposed version versus ano yung in-enact para malaman ano pa yung mga in-insert ng mga legislator. Di, hindi pala natin makukumpara ng maayos kasi nung sinubmit yung National Expenditure Program, hindi sinama yung ano, yung listahan ng ano D P W H projects. Eh yun nga yung ano eh, pinagyayabang ng bawat administrasyon na meron namang itemization, meron namang project list. O eh ba't hindi kasama nung ano, nung sinabi?
Mm. Oo. 'Di ba dati dahil 'di ba nagkaroon pa ng ano diyan, yung controversy, sabi nila, eh masyado na makapal yung ano, yung libro, yung as in yung budget document, 'di ba?
Yeah. Yeah.
Hindi namin pwedeng ilagay lahat diyan. So parang nag-ano sila, 'di ba? Tama ba? Parang nag, they, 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 they wanted to append a separate uh, number of pages para daw i-ano, i-elaborate kung ano yung mga hindi lumabas sa line item, no?
Mm.
Nangyayari pa ba yun hanggang ngayon?
Ah, hin- hindi ko naririnig. Ang naririnig ko, um, parang dahil sa sobrang dami ng insertions, yung mismong D B M nahihirapan sa pag-i-encode <laughs> nung lahat.
<chuckles>
Like ganong, ganon yung magnitude ng mga ano, nung, nung diferensya nung isinasubmit ng D P W H versus yung ini-enact ng ano, ng Congress. Kasi imagine mo naman, flood control pa lang. Tingnan natin, basa ulit tayo ng numero. Flood control pa lang, twenty twenty-two, one hundred billion yung tinaas niya.
Mm.
twenty twenty-three, one hundred seventy-five ang itinaas nung twenty twenty-three. one hundred seventy-five ulit yung itinaas ng twenty twenty-four compared to their previous year's level. So, parang dun pa lang, ilang libong ano rin, <laughs> ilang libo. Parang ang hirap, actually, ang hirap i-imagine, ilang libong proyekto yon nationwide.
Mm.
At saka, ano yan, bil-, bilyon-bilyon, <laughs> bawat, bawat isang, isang proyekto. Parang hindi ko siya, parang ma-, matagal na ako nag-a-analyze ng budget, pero even, even these figures still, still shock me eh. Parang, huh? <laughs> Ganun ba talaga? Ganun na ba talaga yung kalakaran ngayon? Bigayan na lang ng ano, bigayan na lang ng two, two billion, five hundred million bawat proyekto. Eh, Tapos maririnig mo, m- yung ibang mga economic managers sasabi sila ng fiscal discipline kagaya ng ginawa nila dun sa ano daw, ninety billion PhilHealth funds. May maririnig kang makikita mo ganyan yung ano, yung pag-a-allocate ng funds para sa D P W H, hindi mo alam tuloy kung sino ba sa inyo yung nambobola <laughs> at nagsisinungaling.